So good morning guys, uh, panibagong araw, panibagong vlog na naman. So karon ah uh, kung gibidyohan ang ako ang tiyo ah, nag-asinta o nagpinising sa ato ang haligi. Kaning haligi guys, kuan na siya guys, kaning ah, kahoy ni siya guys, kanang kahoy gani nga perting gahia guys. Sana sa inyo ha. I-comment ko no unsa na siya, kanang ihaligi siya ba nga kuan, ah kuan siguro na kanang gahi kay na siya guys. Basta naa ni term na guys sa kuan, sa kanang haligi. Ipa-comment lang kung kinsay nahibaw unsa nga haligi ni. So ako lang ni siya gi pinisingan, pero pohon-pohon guys, ako na gipinisingan, pero pohon-pohon ako sa ni siyang gub-on. Kay kaning yuta gud diri guys, di man gud ni siya amo ah. Nya na kuan man ni siya gud, kanang na kuan ba, kanang wala gani may bawi nga nagpasukod na diay ang amo ang silingan. Pagpasukod nila, ah, nakuha ang amo ang ah, gamay ra kay nga kuan guys, kanang yuta, kanang dapita diha guys. So mga one meter siguro ang nakuha diha, pero nakuha gyud na siya diha dapita guys, pero amo lang na siyang gipadayon kay basin pa di ay mausab ilang hunahuna nga ilang ibaligya. So wala jud mausab ilang hunahuna guys, ila jud kuhaon seven square meter na siya guys. Ah, okay ra na guys, kanang wa tay mahimo kay ilaha man ang yuta. So padayon lang ta. So karon nag-snack mi guys, na na Skyflakes, then parisa na mog Sprite. So karon akong gikuha ang kamera, ako na siyang ipatungod kay mag-practice practice tag ah, finishing guys. So kuha ko sa palita, ah, ako nang gi ukay-ukay. Pero di ta expert gyud ani nga kuan guys ha, kanang kuan lang nato ba, kanang mga nalang tay mga expert experience ba. Pero di ta expert, pero di ta mabalaka kay naa man tay ah, panday jud kani akong si akong tiyo. Mao siya ang ang bana sa ako ang Ah, iya tiya guys, igsoon sa akong mama, mao na siya bana niya guys. Si Tio Jesus. So kinsa to ganahan magpa trabaho, tawagan lang ni siya guys. So karon si Shia, wa ko kabantay, nagisayawan na lang diay ko. Akong kamera gisayawan. So unsa na iyang gisayaw, wa ta kasabot. Oh, nibalik na sad og sayaw. Wa jud ta kasabot aning bataa guys. So mao ni siya si Shia guys ha. Follow pud din ninyo siya. Sheyahtg Vlog. Follow niyo guys sa YouTube channel. Thank you guys. <laughs> So karon guys, atong tabangan si Tio Jesus para madali niya ang atong haligi nga atong gub-on pod pohon. <laughs> So okay ra ni guys, nagamit pa man sad nato. So ato lang sa nig practice practice lang sa tagmasa, hapak diha, hapak diri, hapak diha. <laughs> So padayon lang gyapon ta guys. Bisan pa man nga makaingon ta nga sayang atong gasto, pero ah, okay ra na guys, basta makita ra man gyapon ang kwarta guys. Ang ato lang di lang ta maka makapakasakit sa atong isig katawo ba, kanang mapadayon lang gihapon kita. Wa man tay mahimo guys, so mao man lang desisyon. So karon ako gihapon gipraktisan tatak. <laughs> So okay ra na guys. Nangita ko asa dapit. So diri lang sa kutob siguro guys. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. Bye bye.